Sasa pa rin. Uy, hindi ko dito. Pang-apat. Mga boss, kumuha ko ng flashlight. Kaya try natin. Tabas ang target natin. <laughs> Kinakagat na mga boss. Kinakagat na. Ayan o. Fish on. Fish on. Oh, sasa pa rin. Oh, laki. Laki to. Lakas. Uy, nawala. Ay, natanggal. Ay, ayun pa. Kala ko natanggal. Sasa. Sasa. Ayun, sasa. Bangga. <laughs> Sasa. <laughs> Pambira kang sasa ka. Oh. Third fish natin sa araw na to. Sasa. Kinain niya pa rin kahit maliit na masyado yung pain. Ano? Sasa. Yan o, ang huli natin. Pangatlo. Yung pain natin, hindi na lang masyado. Ayun. Okay. Mayroon na namang humahawak. Ayan o. Ay, ay! Tanggal mga boss. Ay, hindi. Kala ko natanggal. Hindi pala natanggal. Ano? Grabe, ang dami. Dami nila dito. Kala ko nakawala. Huli pala. Dami oh. Dami yung tumatalon. Saan na yun? Nandiyan pa. Kala ko nakawala. Ano? Yan. Sasa pa rin. Sasa pa rin. Uy, hindi ko dito. Pang-apat. Yan. Pang-apat.
Ay, salamat sa Diyos. Mayroon tayong huli. Mayroon tayong content na magagawa. <laughs> Tagal na tayong walang content mga boss. Kahit maliit na yung pain, kinakain pa rin nila. Gutom tong mga ito. Dami sila dito eh. Hanap ko yung tabas, hindi ko makita. Sasa ang kumakagat. Hanapin natin ang tabas mga boss. <laughs> Mga boss, may nakuha tayo. Nakakabit siya doon, no? <laughs> Ayan o, alimasag. Laki-laki din. <laughs> Ayan o. <laughs> Fish on mga boss. Fish on. Hindi ito. Ewan ko kung sasa to. Hindi naman tumatalon. Hindi siguro ito sasa. Tabas nga. Ah, tabas. Nadri tabas oh. Ayan ang mga tabas. Pangalawa nating tabas mga boss. Malaki oh. Malaki ang tabas. Yan, pangalawang tabas. Fish on. Fish on mga boss. Fish on. Fish on.
Pikas. Una makadiri.
Tapad ko si muha kay diri man banda. <laughs> Asa man day ko masol.
Lalo tungod na lang ko ano? Buya.
Oo, tabas oh. Oh.
Gagmay naman tabas.
Ayan. Oh, okay pa yung pain. Oh na naman. Ala. Agray. Fish on ang tabas. Panglima.
Fish on. Ito. Na. Mama. Umikot. Bihira. Buti hindi pa rin nakawala. Maganda yung pagkahok. Ayun, tabas. As expected. Uy, hindi ito tabas. Ano ito mga boss? Hindi ito tabas mga boss. Hindi tabas. Ano yan? Paki-ID na lang mga boss. Hindi ko kilala. <laughs> Hindi ko kilala ang isdang to. You know? Tabas ba yan? Parang hindi tabas yung itsura niya eh. Hindi ko alam ano yan. Pagka ito yung sinasabi nilang baga-baga. Hindi ko alam. Hindi ko alam anong isda yan. <laughs> Marami na tayong huli mga boss. Salamat sa Diyos. Kalimutan kong mag-outro mga boss. Uwi na tayo. Hindi, ito pa yung huli natin mga boss.
Mas
Ayan o. Ayan.
dagko kayo tong sasa kong na kuha na niyo. Oh, apil na yung lambay lagi.
Kita naman ako, nagisibot na ko.
Ay, sibot na mo. Tiglo na siguro.
Ayan. Wala, nagpilit siya sa kahoy. Unsa ni nga isda nung?
Ah.
Kani.
Ha? Baga-baga.
Amo ni baga-baga. Mo ni baga-baga.
Hindi na. Paksiw. Hindi na paksiw.
Ganahan kaya kong papa ni. <laughs> Hanggang dyan mga boss.
Oo.
Paalam.